Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat muli. Welcome sa Anjomaze TV Vlog. Nais ko lang po kayo guys ipasyal sa kagandahan ng bundok ng Oriental Mindoro. Ayan po ang kabundukan ng Oriental Mindoro. Tayo po ay nasa lokasyon ng Barangay Santa Maria, Naujan. Ayan po. Ipapasyal ko kayo sa kagandahan ng bundok ng Oriental Mindoro. Ayan po guys ang Mount Halcon. Ang pan 23 na pinakamataas sa bundok dito sa buong Pilipinas at 37 sa pinakamataas sa buong mundo. Ayan po. Ayan po ay matatagpuan sa lokasyon ng Dulangan, Baco, Oriental Mindoro. Ayan po. Ayan guys. Doon sa parting yon, andun ang Puerto Galera. Hindi lang masyado makita guys dito yung windmill, pero pag kita naman pagka sa hindi ko binidyohan eh. Nakikita ko yung windmill doon sa dulong yon na andun nakalagay ang windmill doon sa Puerto Galera. Ayan guys, oh. Agrikultura ang pangunahing ano dito, ikinabubuhay ng mga tao. Yan, ang sa baba ng bundok na yan ay puro palayan. Ayan. Ang kabila naman yan ang Occidental Mindoro. Ayan po. Mount Halcon. Naway nasiyahan kayo guys sa pagpasyal ko sa kagandahan ng bundok ng Mount Halcon. Isang mapagpalang umaga ulit sa inyo. Ingat kayo palagi.